So, andito na naman ako sa labas. O, di ba makati pa yung ulo ko? Ano ba yan? Ayan. <laughs> Lumabas na naman ako para bumili ng uulamin namin ni madam ko mamayang gabi. Last week, medyo may hindi kami pagkakaintindihan ni <laughs> madam ko. Pero hindi naman seryoso sa akin yun. Yung parang gusto ko lang ipa-ano sa kanya na mali yung mga sinasabi niya. Yung parang nag-a-assume siya ba? Yung inaano niya na may mali ako. Eh wala naman. Yung parang ganun ba? Yung parang gumagawa siya ng butas para ako'y sitahin. So, ayoko kasi ng ganon. <laughs> Kagabi, nagka-anuhan na naman kami. Kasi bumili ako ng meat, grind meat. Kagabi kasi, pagkatapos kong magluto, di hinain ko na sa <laughs> lamesa. Tapos tinawag ko na siya kasi nagpe-piano siya. Tapos, yun, sabi ko, kain na po. Sabi ko ganon. Tapos, nakita niya, yung niluto ko kasi is yung ham at saka may corn at saka yung grind meat. Eh sabi niya ganon, oh, yung ham mag-expire na, expire na, sabi ganon. Sabi ko, anong expire na? Eh yung parang uminit yung ulo ko ba? Kasi syempre ang init-init ba, pinagpapawisan ako doon. Tapos ganon pa sasabihin niya, anong expire? Matagal pa, September pa yun, sabi ko ganon. Tapos, anong September? Sabi niya ganon. September nga. Sabi ko ganon. Di umano na yung boses ko. <laughs> Pumunta siya sa, ano, sa may ref, binuksan niya. <laughs> Tapos, di tinignan niya, ay, oo nga pala. O, di ba? Sabi ko. Tapos, ay, hindi, mayroon pa. Sunod niyang tinignan yung kalalagay kong, ano, kabibili kong ground pork. Eh, sabi niya, ito, oh, 29. Sabi niya ganun. Eh, hindi ko naman inano yung date na 28 pala kahapon. 29 pa lang ngayon. Eh di, nanahimik ako. Tapos sabi niya sa akin, ayokong luluto mo pa yan bukas. Sabi niya ganun. Eh di, ang ano ko naman, eh di iluto ko na lang, kakainin ko na lang yung ano, ganun sa isip ko. Nagsasalita siya doon sa may sala habang kumakain. Eh, hindi ako umiimik. Tapos, ayun, ang dami niyang sinasabi. Hindi ko pinapansin. Nag-aano na ako doon sa may kusina. Munta sa akin, <laughs> gumaganon ako. Gumaganon ako doon sa kusina. Yung, alam mo yung nag-init na yung tenga ko, yung pisngi ko. Ganun ba? Kasi nga, Parang sabi ko sa kanya, hindi naman ilalagay yan, hindi naman ibebenta yan kung expired na siya. Bakit ibibigay ba nila yung, ititinda ba nila yung pagkain na expired na ngayong araw? Sabi kong ganon. Eh lahat naman na doon, ganyan na yung lahat. Sabi kong ganon. Eh sabi niya pa rin niya, eh syempre last last day na. Eh ngayon nga lang nila nilagay eh. Sabi kong ganon, hindi naman ano, hindi naman kahapon. Ngayon lang nila nilagyan ng ganyan. Sabi kong ganon. Pero hindi ko kasi chinek yung date, hindi ko rin, nawala rin sa isip ko. Ayun, talagang nag-anuhan kami kahapon eh, yung galit na galit ako ah. Tapos, nung naramdaman na niyang galit na ako, parang naglaylo siya konti. Pagkatapos, ano, nung nakita niyang nakasimangot na ako, yung parang dumilim yung mukha ko, <laughs> ano, sabi niya, dapat kasi bumili ka na lang ng umaga. Eh sabi kong ganun, pag umaga ako bibili, ang mahal. Sabi kong ganun. Eh lagi mong sinasabi, ang bilis ng pera. Sabi ganun, yung parang ang bilis ko daw ginagastos ba yung pera. Eh di yun, sinabi ko, yun naman ang sinasabi mo kasi, kaya ang binibili ko na lang yung pinakamura. Sabi kong ganun. Ako pa ang sinisisi mo, <laughs> sabi niya ganun. Eh totoo naman, sinasabi mo naman yun. Kaya ano, para hindi ka na lang magreklamo. Yun na lang ginagawa ko, yung mga mura na lang ang bibilhin ko. Kasi nga, sa bilihin ngayon, kahit pumunta ka doon, makikita mo yung mga prices na ang mahal-mahal. Eh sabi niya, kahit na mahal, basta bumili ka. Sabi ganun. Eh tapos magrereklamo ka, di ako na naman ang may kasalanan. Sabi ko ganun. Eh yun, tumahimik siya. Tapos, nung kaninang hapon, nung pagkatapos namin kumain, chinek ko yung ref kasi titignan ko kung ano yung bibilhin ko na naman na ulam namin. Eh, nasasayangan nga ako doon sa karne. Tapos yun, di tinignan ko, 29. Eh, 29 ngayon na, di pinuntahan ko siya, nakaupo siya. Tapos <laughs> sabi ko, "Uy, madam, pwede pa yung ano, minced pork kasi 29 pa lang ngayon." Ano? Sabi niya gano'n. Tapos ngumiti. Parang inisip niya ba, ha? 29 pa lang ba ngayon? Oo naman, sabi ko. Sa totoo lang, sa totoong buhay, ako yung tipo ng tao na Kahit na ano pang kalagayan mo sa buhay, kung nasa tama ako, sasagutin kita. Kahit na pa ikaw yung pinakamataas na ano. Pagtatanggol ko talaga ang sarili ko kasi yun nga ang nangyari eh. Hindi naman ako mag-iimbento ng salita na para magalit ka. Hindi ako ganun. Kung ano yung tama, yun ang sasabihin ko. Kung talagang ipagtatanggol ko ang sarili ko, alangan naman na hahayaan ko na lang na pinapagalitan mo ako na wala naman akong ginawang masama. Ayoko ng ganun. Eh di kahit mag-away tayo, basta na ipagtanggol ko ang sarili ko. Kahit sa unang amo ko noon, yun, unang buwan ko pa lang sinabihan ko, sabihin mo sa akin kung ayaw nyo sa akin. Kasi, ibalik nyo na lang ako sa ano. Sabi ko, ibalik nyo na lang ako sa agency kung ganyan din lang na ayaw nyo sa akin. Para makahanap ako ng ibang amo, sabi ko. Kasi ayoko yung papagalitan ka, pag-iisipan ka ng masama na wala ka namang alam mo na ginawa.